Nakakasira ng kidneys ang low carb. Imagine, araw-araw kakain ng mga meat, mga mataas sa protein, tapos halos walang gulay. Hirap na nga ang kidneys dahil sa protein, tapos wala pang mga vitamins and minerals na galing sa gulay. Ito ang sinabi ng isang kidney patient na takot kumain ng meat dahil napakamasunurin sa kanyang traditional doctor. At alam niyo po ba kung sinong kidney patient iyon? Sa totoo lang, ako po yung nagsabi nun. Sinunod ko naman lahat ng turo ng mga doktor ko. Pero lumala pa rin po ang aking sakit. Feeling hopeless na ako. Kaya sabi ko, low carb na lang ang hindi ko pa nasusubukan. Bahala na kung anong mangyayari. Pero nagtaka ako, few days, few weeks, few months, at inabot ako ng 1 year at lalo akong palakas ng palakas. Hanggang sa bumalik ang normal ko na pamumuhay. Nawala na yung masakit na tagiliran. Wala nang mga palpitations. Hindi na nagsusuka. Wala nang pagmamanas. Wala nang mga recurrent UTI. Bumalik na sa normal na tulog. Hindi na ako irritable. Bumalik na sa normal ang aking blood pressure. Masasabi ko, wala na akong mga health issues. Hindi po pala ang mga meat ang nakakasira ng kidneys, kundi ang mga inflammatory foods kagaya ng mga high in carbohydrates or sugary foods and beverages, processed foods. Alam niyo po ba na binubuo ng protein and fat ang ating mga cells, kaya naman kailangan natin ang mga karne. Kaya mahirap talaga paniwalaan ang low carb hanggat hindi mo nasubukan ang healing through this lifestyle.